Yun, kumusta po kayong lahat mga kapanganay? Tayo po ngayon narito sa area number three. Ah, ang kuno ko po ngayon, ang gagawin natin ngayon ay tayo ay nagbilad po tayo ng ating bibinhiin ngayong susunod na pagtanim. Gawa po ng ngayon po, kaya inuna ko na ay binhi. Ang ganun po naman lagi, lagi na natin binhi para yun may uh, uh, kuwan agad, may reserva agad ng mga binhi. Gawa po ng pag yung nagsabay-sabay ng ani, pag minsan po ay hindi na rin agad makakuha, kaya po inuna ko na ito na binhi. Yan ito po, oh. Yung ating binhi. Yan po, nakabilad na po yan. Yan. Ito po ay itatanim natin. Yan, oh. Yan, ganda ng, yan, ngayon po yung ganda ng kuwan nito. Itatanim po natin ito ay sa do sa kalapit ng balong ho yan, yung, yung isang pitak. Yan, hindi pa ani ay tayo meron ng binhi. Yan po ang ating kinukuha agad, mga binhi agad para um, mag-ulanan man o ano man ay meron tayong binhi. Ngayon po ay tayo po ay nag-reserva ng binhi ay atin po nakasako laang. Ay ngayon po ay pag minsan po ay halos wala natitira gawa po ng daga. Ay ngayon po ay yun po, di, di nga po di, ito po tuyo na itong ating binhi. Ngayon po ay naisipan ko naman ay aking ilalagay sa balde. Yan. Para po yan dito. Para po kahit anong mangyari ay hindi mapapasok ng insekto. Tapos po ay hindi makukuha ng daga. Hindi makakain. Kamisan po ay halos yung ganitong kadami, natitira yung mga kalahati na lang. Pero ito po namang dami ito, baka po mga tatlong kilo, ay ito po ay sobra do sa ating isang pinitak. Yan, yun po ay ang tanim lanan ng mga isa't kalahati ay ito ay ating pong ginawa ng tatlo. Yan, ito po, ganito po ang ating gagawin ngayon. Ito po ilalagay na natin dito sa balde. Pati po ito sako, isasama ko na. Para, ito po na may tuyo na. Yan. Tuyo na siya. Yan. Para po tayo may reserbang binhi. Hindi kung saan saan tayo. Yung iba po ay dito sa dati ang gawa ko ay nakuha na lang basta ako. Ay kamisan po ay yung ating kinukuha ng binhi may lahok na. Yan. Yan po. Ito po ay ayos na. Okay na po ito. Ito po ay bilad na. Yan. Tapos po ngayon ay ito ang variety po niyan ay Angelica. Yan. Atin pong itatabi na. Tapos po ito ikukuha nila natin ay pag malapit na po tayong magdapog. Yan. Atin pong ilalagay na dito. Yan, ganito lang po para ito po naisipan ko para hindi makain ng daga at mapasok ng insekto. Yan.
Ito po ay dito lahat ilalagay sa silong nitong bahay. Yan. Ito po dito lang. Ito po naman hindi ma mawawala dito. Naalis ng takip. Ay. At po naman ay wala po namang papakalam to dito. Yan. Yan, bale po yan.
Hindi mo pinakanan tuloy yun.
Dito na po yan.
Bye.
Ito po ay atin na lang dadaganan ng kahit kahoy. Ito para hindi mabuksan ng daga. Yan po.
Tawag sa kulay mo.
Yan, bale po yung ating ginawa ay meron na tayong panibagong binhi. Hindi pa naaani yung ating tubigan. Ay may binhi na ulit tayo. Yan po ang pinakamainam. Ayan po. Ay, salamat po sa suporta ninyo. Salamat po sa mga nanonood at saka po yung mga nagko-comment, nagsasubscriber. Ah, yun lang po masasabi ko lagi, lagi tayong mag-ingat. At saan tayo naroon. Bye.